Pero kaya mo gayahin si ano.
Sige, rehearse muna natin kahit sila-sila muna. Para malaman natin. Alam niyo naman na to, no? Banda, naaral na to.
Kaya ko kaya yan. Sino Pavarotti.
Tara. Ah, close.
Finit
Sino yung first to sing sa inyo? Sino una kakanta?
Tingnan natin.
Ah, wala pa ba? Alam niyo to?
<laughs> Pavarotti gayahin.
Sige nga, Pavarotti nga. Sige.
Sige nga, sige nga.
Nessun dorma!
Ano, extra power ka pa.
Yung hopya, yung hopya.
Hopya?
Oh.
Oh.
Hopyang di mabili,
Hopyang di mabili!
may amag sa tabi.
Inam!
Ano yung extra power mo?
Dito po kami, guys.
Kaya kong gayahin si James Brown.
Oy, James.
Ulit na bata.
Eh kung nandito pa si, ano, si Kuya Bear, si Yoy Villamin. Naku, mas grabe yung mas kwela yun.
Yo, samot! Oh, sige nga, sige nga.
Tatandaan mo to.
Oh, tatalo. Bernardo po.
Mother, napakalapag ng atraso sa pamilya ko. Kapatayin mo na!
Ang kulit. Yung silip mo doon, yung Jose Marcha na silip.
Si Maritza na.
Okay, go! Action! Takata ka na.
Ilang tulog na lang, Pasko na! Oh. Now, look at my new album, Going Home to Christmas. <laughs>
Sige nga, Pavarotti nga.
Ayan, yan. Nagkukulitan na naman kami.
Hopyang di mabili, inamag sa tabi. <laughs>
Huh. Actually, totoo talaga, naguluhan talaga ako kanina eh. Alam niyo, kala ko, <laughs> magte-taping tayo mamaya nga po.
Bakit?
<laughs> Dala ko lahat ng damit ko. Ayun na, ayun na, oh, yan na, oh, yan na. Lang yan, oh, dito.
Doon, kausapin mo kaya? Kausapin mo.
Oh, my life. So, let it go. I wanna spread my wings. Taranta,
But I just can't fly.
taranta, speed of the feelings those sailing by.
As the speed of wings, go
Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings.
I feel the million
I feel the million ceilings. Solitary you, ocean deep.
solitary ocean deep.
Will I ever find a lover?
Will I ever find a lover?
Maybe she has found a lover.
Maybe she has found another. And as I cry myself to sleep,
Oh, sorry.
I know this love of mine, like you.
I know this
Ocean deep.
ocean deep.
Uy, Jose Mari Chan, nandiyan ka pala. Jose Mari Chan Jr.
Hi.
My idea
Of a perfect
Christmas.
is to spend it with you.
Okay, sino ba yung isa? Ano ba to? Nalimutan ko tuloy. Ariel Rivera. Sana ngayong Pasko ay
Maalala mo pa rin ako. Jose Mari Chan pa rin eh.
Tapos na ng contest. Eto na kami. Pahinga na kami ngayon. Pahinga na.
Dito pala.
Yan na, pahinga na. Nakaraos na kami. Makakatulog na kami ng mahimbing mamaya.
Mahimbing.
Pero gigising kami syempre.
Wala siya.
Woohoo! Tapos na. Woohoo!
Tapos na, pare.
Yung mga malulupit, oh.
Tapos na, finally. Ay, video, video.
Mga halimaw itong mga to eh. Ako, tiyanak lang ako eh.
Tol, pasa. Tol, pasa mo sa ano.
Oo. Sa GC natin.
Oo. Kinuha ko na lahat.
Ayan! Tignan nyo. Ay! Eto, kala nyo gaganyan-ganyan lang yan.
Ay.
Pero, so, etong hari ng halimaw eh. Halimaw sa boses, malupit.
Naalala ko nga.
Woo!
Nagulat ako eh.
Grabe yung ginawa ni Dulce kanina, no?
Dalawa pala kayong babae. Kayo pala ano? Ay, hindi.
What if Freddie Mercury sang Matt Monro?
Sa dalawa kalahati. Tulugan na. Papahinga na. Bye-bye. Bye-bye po.
Yeah! Hello.
Bye-bye.
There can never be.
Yan, no?
<laughs>
<laughs> Bye-bye po.
Uy, ano ba to?
Oy.
Live ba to? Hindi pala.
Hindi pa naman.
Sige, sige.
Video pa. Ilalagay ko yun sa, ano lang.
See you in the future.
Yes, brother. Good luck sa atin lahat.
Nice, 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 nice.
Bye-bye. God bless po.